You ready? Yeah. You're excited to go to the beach?
Yeah.
Nice. Nasa likod.
Hi guys. Ari malakat na kami sa beach. Kay dito, kay nami weather, 24 degrees. So, yeah, the whole gang will go there. So, ari, oh, ang suki ko nga postman, ho, ari na di ko. Gali kay postman Siya, ya.
I will say hi. Say hi. Then i-point mo sa kanya yung camera.
Hi! Ah, wala. Amo na suki ko na galing kay subong ang ginbaklan ko sang bag. Signature bag para kay mother-in-law. Gin-post ang ginbaklan ko sa Ella Bella. Gin-post ni Ella Bella sa ano, sa DHL. Mabagal ang ako, mas prefer ko ang sa Postman, sa post.nl kaysa sa DHL, kay ang DHL kadugay. Kay ang item is from diri man lang sa Holland, sa Hoorn man lang. Gin-send niya sang Miyerkules, hasta subong way pa kaabot. Anyways, amo na gani ko ba sa kapitbahay gid ni karon, or hopefully sa kapitbahay itao sang DHL ang bag kay subong na siya maabot mo. Hopefully sa kapitbahay or mangita na naman ko kung sa diin ang DHL nga store. Kay wala sila gabilin sang note kung diin nila ginbilin nga address. So ikaw yung mag-search kung diin. But hopefully sa kapitbahay itao. Anyway, sa ari, on the way na kami. Sa diin ta makadto, Dad?
Sa beach.
Saan?
Ko Kijkduin.
Sa Kijkduin. Normally sikat diri sa Netherlands ang Scheveningen, pero very crowded at this moment. Kay amo na ang mga taga-iban nga lugar dito magakadto. So kami, dito kami sa hindi crowded sa beach. Ay, sa Kijkduin. So, yeah, kag manami dito ya. Hindi man maligo ang akon mga bata. Ano lang kami to, matambay-tambay lang. Tapos nagdala na ko sang ginluto ko kagina nga chicken adobo nga may atay sang manok kag boiled egg, hard boiled egg. Wala lang siya baboy kay ang baboy way nakahingabot mag-defrost. So, amo na.
Okay. Dito na kami sa aming day trip. Magpa-relax-relax muna tayo.
Yung upuan nandyan.
Yes.
Yan, yung mga
We are now going to the beach. I mean, like, we were already, but we are now nearby. Sean, say hi. Hi. Okay. And me and my sister will play rugby, and then mom and dad, and my mom and my dad will later just relax.
Pero wala na to, hindi na
And I will dig sand. Dig sand. Why?
Yeah.
Okay, I will dig, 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 dig.
Beautiful.
Yeah,
Yeah. Ayan. Gaano kahaba yung nilakad natin, Mi? Nasa mga 500 meters din. Malayo-layo din. Mula parking hanggang dito. Ayan.
Diyan tayo sa baba.
Oo. Ito, alas 5 na. Pero mainit pa rin. Hindi naman siya sobrang init. Kasi, pero yung araw, ano pa, nasa taas pa natin, ano? I hope yung hangin is... How about this side? For a change. Dito.
Are we going to different side?
Yan. Bali, yun ang...
This is
Yan ang ano? North Sea. North Sea. Diyan ako dati nagtrabaho sa mga isa, nakikita mo dati dito yung platform, makikita mo dito eh. Sandali. Yun. Somewhere there. Yun. Oh, ay hindi, ano pala yun? Ayun, ayun, ayun. Doon, doon, doon. Doon yung platform namin dati. Isa sa mga platform sa North Sea. Malayo. So, tapos dito din yung daanan ng mga papunta ng Rotterdam Europort. Ayan, yung mga barko na yan, mga tanker yata yun. Oh.
Sean, help you ate. Pareho, ginalatag na mo, banig namon. Jongas! Before you play, you help each other first.
only in.
Pare. Ay, nakapwesto na. Sean, put the slippers here, please.
Na daw tayo, hungry na daw.
Here, here, in front. At least we can easily, yeah. Thank you. Are, mapwesto na kami ho, ah.
Then,
Ready lang ni Happy ang among mga ang ako nga relo ha, suksok na agot ha.
Oops, ah, kuya! Not here.
Diri kami ma-dinner, alas 6 pa lang. Baga-worry ko ako nga pa-package to sa balay.
yeah, I can dig.
Hopefully neighbor ang ila tagaan. Kaya kung hindi ko, budlayan ko ni mangita. Boss, kung diin duman nila butang Domingo nga daan, boss. Damo-damo gid tao. Yo, pustahan ta hasta na di karon sa gabi mo. Pero hindi niya diri kami sa kike down the beach ha. Way niya sa Scheveningen. Scheveningen puno-puno ginaya. Tapos mag-uli ka ko masakay sa metro. Ambot baho gitana. Kay dagat nila tapos syempre mga puti hindi man na humot. <laughs> Basta hindi na ako magambal ah. Basta mo na na ah, manghit. Na diri tao na.
Of course, eh.
I like your red. Oh, garbage! Kuya, we got the garbage.
Can you get one Tupperware of the rice there?
Can you give me the whole thing?
Give Papa.
No, the whole thing na lang. The blue thing. No, the whole thing.
Mama, can you help me?
Ito na po. Kain na tayo.
Use a fork. Oh, look on the fork.
Put it there first.
You see.
Oh.
Papa, no dessert. Oh, after we finish it.
Oh, come on!
Yeah. Woohoo! That's a nice catch. Oh, eh, almost.
Guys, that was our video. I hope you guys liked it. If you guys did, subscribe. Anyways, bye.